Hello guys! It's me again, Alyntoot at your service. Welcome back to my vlog guys. Welcome back to my channel. Ayan, so welcome na welcome po kayo sa aking pong channel. So another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. So guys, so pag-uusapan nga po natin kung ano po ba ito pong in-stream ads po na ito. So kung paano po tayo kumita sa in-stream ads, sa in-stream ads, kung paano po ba ang kitaan po dito. Kung ano po ba yung mga dapat gawin para ma-onboard na nga po tayo or para maging eligible na po tayo or para ma-monetize na nga po tayo sa atin pong in-stream ads. So guys, no, alam naman po natin na ngayon nauuso po ang ads on Reels, pero um, uh, mas mababa po guys yung kitaan. So rinig ko po guys na parang bumaba na nga po ang kitaan po sa ads on Reels. So guys, na mas malaki po ang uh, kitaan po dito po sa, uh, sa in-stream ads, or ito nga po guys, ito, ito pong pinopost po natin na long-term uh, video po sa atin pong uh, Facebook account. So guys, so paano po ba yung kitaan po natin dito? So yung guys, ang in-stream ads po, yan po yung mga ads po uh, sa atin pong long-term video po na may lumalabas po na ads po yan. So actually guys, there are three types in in-stream ads. So ito, uh, so una guys, ito nga pong pre-roll. Ito po guys yung mga ads na lumalabas po bago po magsimula po ang ating pong mga video. And then yung pangalawa nga po, ito nga pong mid-roll ads. Ito nga po guys yung mga lumalabas po ang uh, lumalabas po ng mga ads habang po nag-play po ang ating pong mga video. At ang image ads naman po guys, ito po yung mga static image or bigla na lang po na uh, nagpapakita doon po mismo sa baba po ng ating pong content uh, video. Ayan po, dyan po tayo guys kikita. At ngayon po, at ngayon po, so paano po ba natin, uh, paano ba tayo maging eligible? Paano ba tayo ma-monetize? Ayan, so ang in-stream ads. So guys, actually guys, meron pong requirements. Siyempre, meron po tayong requirements dapat na sundin para uh, for us to, uh, to be eligible po sa in-stream ads. So ano po ba yung mga um, requirements po na yon? Ayan, so uh, siguro uh, familiar na po tayo, aware na po tayo yung mga requirements po, yung mga criteria na dapat po natin ma-meet na para po maging eligible na po tayo. So ano po ba yun? Okay, so uh, eligibility requirements for a video on demand. To qualify, your page must meet the following criteria. Okay, so una nga po na requirement, minimum five thousand followers. So dapat po meron po tayong uh, five thousand followers po para po ma, uh, ma-onboard na po tayo sa in-stream ads. Ayan. So guys, yung sa five thousand followers, I think madali lang po yan. Uh, pwede naman po tayo guys mag-follow to follow Pero po, um, dapat po yung pag or pag uh, nag-add friend po tayo kung profile po yung ginagamit po natin. Ayan, so dapat po may limitation po yan. Limited po yan, okay? So hindi lang po lalampas sa five person po na pag, uh, pag-add friend nyo po yon para hindi po tayo ma-spam. Okay? So ano po yung pangalawa uh, na requirement? sixty thousand total minutes viewed in the last uh, sixty days. So this can include on-demand, live, or previously live uh, videos. So this does not include minutes viewed from cross-posted, boosted, or paid watch time. Okay, so yung bago po natin i-discuss, okay, bago po natin i-explain, so doon muna tayo sa pangatlo. So page has at least five active, active videos. Videos can be on demand or previously live, but this does not include active cross-posted videos. Okay, so yun nga po guys yung mga requirements mo for us po, no, para ma-monetize na po tayo sa In Stream Ads. Okay, so dito nga po tayo guys sa sixty thousand total minutes viewed. So paano po ba natin um, um, makukuha ito pong sixty total minutes viewed in the last sixty days? Ayan, so bago ko nga po guys uh, sabihin kung ano po yung mga tips para po uh, makuha po natin ito pong sixty minutes viewed. So dapat po tatandaan po natin na may tatlo pong rules po ni Facebook Meta. Ayan, so yung una po guys, ito pong uh, partner monetization policies. Pangalawa, ito pong uh, content monetization policies. At ang pangatlo po, ito pong community standards. So dapat alam po natin guys, kasi balewala po lang po iyan kapag ang videos po natin na pinopost po natin is against po sa kanila pong community standards at ang kanila pong uh, partner and content monetization policies. So uh, una nga po guys, ayan, so mag-post po tayo sa atin pong long-term uh, video. So hindi lang po sa Reels lang po tayo nagpo-post, kundi po sa long uh, video. Guys, huwag po tayo mag-focus po sa Reels, sa pagpo-post po ng Reels, kasi mas malaki po ang minutes viewed po ng long-term video kesa po sa Reels. Ayan, so mag-post po tayo sa long-term uh, video. At yung pangalawa nga po guys, mag-live po tayo. Alam nyo ba guys na malaki din po yung nakukuha po natin na minutes viewed sa pagla-live. So example po, no, nagla-live po kayo ng, uh, uh, ng dalawang oras po, no, kahit dalawang oras lang po every day. Ayan, so uh, ang equivalent po niya ng two hours po, like two hours is one hundred twenty minutes viewed na po yan guys. So how much more kung ilang tao pa po yung nanood po sa'yo. Uh, mas malaki nga po yung chance po natin or mas mabilis nga po natin ma-meet po ang uh, sixty Minutes viewed pagka ganun po yung ginagawa po natin. So guys, take note lang po ano, so dapat aware po tayo dito. So this does not include minutes viewed from cross-posted, ayan, so boosted or paid watch time. Ayan yung mga cross-post po natin na mga video po natin, ayan, or mga reels po natin, or yung mga live po natin into other groups, cross-post into other groups, ay hindi po yan counted guys. Ah, hindi po counted yung minutes viewed. Pati po yung pagbo-post po ng mga post, pag pinost po po natin ang ating post ay hindi rin po yan counted. Kahit yung mga paid watch time po. So, um, dapat aware po tayo dyan guys. Okay, so uh, next po is page has at least five active. At kailangan po meron po tayong five active uh, videos na uh, ang five active uh, videos po na iyon ay dapat nakasunod po tayo sa kanila pong policies at sa uh, community standards. Ayan, so mabilis lang po natin guys na ma-meet po ito. So actually guys, ito po yung mga ginawa ko po na mga ways po para po ma-unlock ko po ito pong In stream ads. At yung panghuli nga po, dapat uh, consistent po tayo sa pagpo-post. At dapat po yung mga pinapost po natin ng mga content, dapat alam po natin, dapat iwas violation po. No? Uh, maaari po na makuha mo yung sixty minutes viewed po na yon, ma-unlock mo na yon sa pamamagitan po ng mga pag-post po ng mga hindi po sa inyong po mga video, pero pagka-monetize ka na po at pag-review po iyan ni Facebook Meta, ang inyo pong uh, Facebook account, ang inyo pong mga video po na pinapost ay maaari po na babawiin po agad, madedemonetize po kayo. Guys, totoo po yan. Kaya uh, dapat ngayon pa lamang po, dapat um, yung pag-post po natin ng mga video is uh, authentic, yung original uh, video po talaga, yung sa atin po talaga yon. Okay? So, um, <clears throat> yun lamang po guys yung mai-share ko po ngayong araw po na ito. At huwag na huwag nyo nga po guys kalimutan, ayan po, uh, pa-support po, ayan, so pa-like po, pa-follow, uh, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. So, uh, thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!